Sa tuwing lulubog ang araw sa harap ng mga mata ko, ikaw ang naaalala ko. Naaalala ko kasi yung una nating date doon sa kahabaan ng Manila Bay. Sunset din kasi noon, alas 4 ng hapon. Hinding-hindi ko makakalimutan ang araw na yun dahil doon tayo nagsimula. Ang ating simula ay siya naman pagwawakas ng aking pag-iisa at sa wakas, nasa tabi ko na ang matagal ko ng kahilingan. Hindi ko na kailangan ng shooting stars o ng mga bulalakaw dahil meron ng ikaw. Hindi na to, nandito ako at nandyan ka dahil hindi ka na lang basta tinatanaw ang iyong mga titig na nagmimistulang mga mitsang nakasindi at ako naman ng kandila, ako'y natutunaw. Ako'y nalulusaw, mahal. Dahil mahal, sa una nating date doon sa kahabaan ng Manila Bay, hawak ko ang kamay mo at hawak mo ang kamay ko. Sinusulit natin ang bawat sandali habang magkasamang tinatanaw ang paglubog ng araw. Kaya't sa tuwing lulubog ang araw sa harap ng mga mata ko, ikaw ang naaalala ko. Kasing ganda mo kasi ang kalangitan kapag ganong oras. Kapag ang kalangitan ay binabalot ng pinaghalo-halong kulay ng asul, kahel at rosas. Sa rosas, naaalala kita. Naaalala ko ang malarosas mo mga pisngi. Naaalala ko ang malarosas mo mga labi. Sa kahel, hindi mo alam kung gaano kasintingkad ng kahel ang araw ko sa tuwing makikita kita, sa tuwing maririnig kita, sa tuwing maririnig ko ang mahal kita sa asul. Pasensya, hindi kita kayang pangakuan na kaya kong tawirin ng asul na karagatan makasama ka lang. Bagkus ay yayayain kita. Sabay tayong sumisid sa asul na karagatan. Sabay nating languyin ang mga problema. Ang kaya ko lang ipangako, mahal, ay kung sakaling malunod ka na dahil sa bigat ng iyong dinadala, sa bigat ng iyong problema, ay nandito ako para sagipin ka. Nandito lang ako para sagipin ka. Iaahon kita muli doon sa dalampasigan. Sa gayon ay sabay ulit nating matitigan ang paglubog ng araw. Dahil sa tuwing lulubog ang araw sa harap ng mga mata ko, ikaw ang naaalala ko.
Oo, naaalala kita. Nagmistulan kasi akong tanga dahil hindi ko lubos akalain na sa paglubog at pagpapaalam ng araw ay sasabay ka at iiwan ako dito mag-isa. Dito sa gitna ng kadiliman mag-isa. Habang pumapatak ang luha, kapiling ang buwan ng mag-isa. Habang tinatanong ang sarili sa kawalan kung bakit mo ko iniwan ng mag-isa. Habang pilit binabalikan ang lahat kung saan ako nagkamali ng mag-isa. Pilit na tinatanong, masaya naman tayo dating dalawa pero bakit ngayon? Eto na naman ako, mag-isa. Wala ulit kasama manood ng paglubog ng araw. Dahil sa tuwing lulubog ang araw sa harap ng mga mata ko, ikaw ang naaalala ko. Oo, ikaw. Ikaw at wala nang iba. Ikaw at ang mga kataga mong pasensya na. Pasensya na, hindi ko sinasadya. Pasensya na, makakahanap ka rin ng iba. Pasensya na, mas mahal ko pa rin pala siya. Ngayon, sana bumalik ang mga bulalakaw na minsan ko nang pinagtabuyan. Pero huwag kang mag-alala, hindi ko hihilingin na bumalik ka o iwan mo siya para sana tayo na lang dalawa. Ang hihilingin ko lang, sana sa susunod na lumubog ang araw sa harap ng mga mata ko ay isama niya ang mga sakit, luha, pasakit, alaalang mapapait, pati na ang durog na puso ko.